Marami ng bunga ang kamatis namin. Magandang gabi sa inyo mga kapogi. Magandang umaga. Marami ng bunga ang mga kamatis namin ngayon. Malalaki na ang bunga. Malalaki ng bunga ng kamatis namin. Ayan. Lalaki ng bunga. Lalaki ng bunga. Ayan oh. Kamatis yan. Lalaki ng bunga. May kamatis pang maliit dito. Ayan, ang laki ng bunga. Hmm. Mahihinog na. Ayan pa. Ang lalaki ng bunga. Hmm. Ang daming bunga, oh. Makikita mo yan mga kapogi. Ang daming bunga ng kamatis. Ayan, oh. Ito pa, oh. Mm-hmm. Ayan pa, oh. Daming bunga. Hmm. Daming kamatis. Mga next week, aanihin na to. Laki, ayan, oh. Ayan. Laki ng kamatis. Ito nakabitin na malaki. Daming bunga. Hmm? Oh, sili, mayroon sili. May bunga na rin yun, ano. May maliit ang bunga. Ito rin sili, bell chili. May bunga na rin yan. Dalawa, tatlo, apat. Apat ang bunga. Magkakaanihan na mga kapogi. Daming bunga kamatis. Nawala yung iba. Okay mga kapogi, hanggang dito na lang.